Hello mga palangga! It's me again, Marian Rodriguez, your cooking mom. But for today's video is hindi po tayo magluluto, kundi samahan niyo po ako, gagawa po tayo ng Tinkerbell costume para sa aking anak. So kasi values month and reading month sa school, kaya meron character costume. So meron ako ditong gagamitin ko na uh, materials is eco bag. So meron po ako ditong apat na pirasong eco bag, tsaka yung kanyang palda na maliit, maikli na po sa kanya. So yung gagawin natin is yung eco bag, tutupiin lang natin siya. Tapos gugupitin po natin siya na parang dahon. Kasi di ba yung um, palda ni Tinkerbell, parang kamukha siyang dahon yung kanyang itsura. Kaya gagawin ko is gugupitin ko lang po siya na parang korting dahon po yung eco bag. So yung nagamit ko po dyan na eco bag sa dahon is dalawang piraso na eco bag. So ayan na, nagupit ko na po siya ng korting dahon. Next yung gagawin ko po is itatahi po natin siya sa palda, yung mga dahon na ginawa po natin. At pagkatapos, ayan na, nagutahi na po natin lahat. Ito na yung kanyang itsura. So diba, hindi naman siya magpagkamalang eco bag yung ginamit natin kasi tingnan nyo, ang ganda po niya. So mas mabuti pag mag-D I Y ka na lang kasi nasusunod yung gusto mong design. And next na naman, gagawa tayo dito sa pantaas. Eco bag rin ginamit ko at meron akong bra na hindi ko na siya ginagamit. Yung ginawa ko is tinanggal ko yung strap, tapos nilagay ko siya doon sa ano ng eco bag sa harapan, parang sa dibdib niya. Yung parang tube yung pagka-style po dyan. And then itahi lang po yung ang ano doon ng bra sa loob para hindi naman ano yung kanyang dibdib. And then yung sa likod niya is, eto na po siya, nagawa ko na po. Nilagyan ko rin siya ng strap para just in case na ano, hindi mahulog. Doon lagyan ko ng ruffles. Tsaka yung parang butterfly yan. Katerno po yan doon sa pakpak niya mamaya. Kaya doon ko yan kinuha kasi may libre doon na sa kanyang headband. Hindi ko na makailangan, nilagay ko na po dyan. At sa likod po ng kanyang damit is ayan. Pa-ekes-ekes lang po siya para mabilis ko po siya i- tanggalin o hubarin sa kanya. So ayan, ayan, habang nagagawa ako ng <laughs> aking costume na Tinkerbell, yung mga anak ko nagkukulit din, yung andyan yung maliit ko, yung isa ko, ayan. And then yan sa belt, nakita nyo naman na eco bag rin niya ng ano, diba? <laughs> Sa, ng isang department store. Tapos gawin ko is ginupit ko lang siya and then ayan, titirintas ko lang po yan siya. Pagkatapos na tirintas na natin lahat, yan is Ididikit po natin yan doon sa ating palda mamaya. So, may, may bago na naman tayong skills na na-unlock <laughs> ngayon. In, hindi lang pagluluto ang kaya natin gawin, kaya rin natin gumawa ng costume. So, ayan, dinikit ko na po yun doon, di ba may kulay itim sa garter ng kanyang palda. Dinikit ko na parang mukha siyang belt. At sa kanyang sapatos, syempre wala naman tayong mabibiling sapatos na kulay green. Yung ginawa ko is bumili po ako ng medyas na hanggang tuhod. And then yung kulay white is crepe paper lang po yan na ginawa ko siyang bulaklak. And then i-anuhan lang po natin siya ng stick glue. Tapos ididikit po natin siya doon sa medyas para tulad kay Tinkerbell na may kulay white yung kanyang sapatos. So, ayan guys. So, kung hindi pa po kayo nakapollow, follow. Please don't forget to follow. Pa-like and pa-share na rin po ng aking mga videos para meron pa po tayong magagawang hindi, hindi lang pong Tinkerbell costume yung magagawa natin. So, makakagawa pa po tayo ng iba klaseng costume. So, ayan. Natapos na natin dikit yung parang tawag yan, bulaklak, <laughs> wrap. Basta ginamit ko crepe paper na lang kasi yun lang naman yung available sa bahay na material, yung crepe paper na yan. So, ayan, natapos na yung ating sapatos. Sunod na naman natin gagawin is yung kanyang wings or yung kanyang pakpak. So, yan, yung ano na yan na wings, nabili ko lang po yan siya. Gusto ko sana is kulay green, kaso wala namang available na kulay green na, ubusan na. Yung ginawa ko is, nilagyan ko lang ng design, yung parang, yan, nilagyan ko siya ng pintura or paint. Yung parang guhit-guhit yan sa wings para may kulay green din siya. At nilagyan ko rin po pala yan dyan ng um, Christmas light na L E D Christmas light na di battery. Nilagay ko po siya, tinahi ko po siya dyan sa kanyang wings. Kaso hindi ko na po nakita yung pag, ano, pagtahi ko ng, ng uh, Christmas light sa kanyang wings. So ayan na po yung kinalabasan ng ating costume. So ayan na po siya. And then unexpected kasi nanalo po siya ng best in costume. Kaya lahat ng pagod ko at puyat ko is super worth it. So ayan lang po guys. Na-share ko lang po sa inyo. Thank you for watching and see you in next vid- video. Please don't forget to follow, like, and share.